Real talk, baka ikaw to. Kaya ka nalulugi sa real estate dahil sa maling mindset. Oo, masakit to, pero ito yung dahilan kung bakit ang dami nagsasabi ng "Scam yan, lugi kami dyan, sayang yung property." Hindi yan dahil sa investment, kundi sa ugali ng pag invest. Ano yung mali? Yung sobrang short term na pag-iisip. Bibili ngayon, tapos iniisip agad, magkano na kaya siya next year, next two years, or five years from now? Lahat minamadali. Akala mo para kang bibili lang ng crypto. O kaya naman kumuha ng rental property. Tapos ang mindset, dapat covered ng upa yung monthly amortization. As in zero out of pocket. Wala nang ibang plano, walang system, walang long-term strategy. Gusto agad, passive income. Pero alam mo, di kita masisi. Kasi karamihan ng real estate agent, ganito rin ang tinuturo. Kunin mo to, iparenta mo, tapos yung nagrerenta na yung magbabayad ng monthly amortization mo. Walang nagsasabi ng buong katotohanan. Ako na po ang magsasabi, ang real estate investing, hindi yan instant yaman. Ang tunay na kita, yung appreciation, yung rental income na malaki, yung R O I, nakikita po yan after five to ten years or more. Long-term investment ito. Hindi ito buy today, benta next year, kita kaagad. Tandaan, kung short-term ka mag-isip, real estate will punish you. Pero kung long-term ka, diyan ka talaga yayaman. Type long term kung gusto mong yumaman sa real estate.